Sa inyong lahat, mga friends. Ito nga pala. Binalikan ko ulit itong bahay na to na tatlo kami, nag-collab kami dito. Kasi nga nabura ko. Ay, edit ko, nabura ko yung aking explore. Kaya ngayon bumalik ulit ako. Ngayon may kasama ako na may third eye. Siya ngayon ang kasama ko, dalawa kami. Iikutin ulit namin to. Iba-vlog ko ulit. Samahan nyo kami. Guys, itong bahay na to. Dalawa kami. Ito may third eye. Ayan. Nakita nyo? Masyadong creepy dito sa lugar na to. Dito ako nakakita ng tikbalang. Ngayon, iikutin natin to. Kung meron tayong makita. Gago. Dito tayo dadaan. Grabeng ka-creepy dito. Meron pa siyang kawayan. Puno ng kawayan. Ayan. Itong bahay na to. Na-explore na rin namin to nila Wakado, Idol Wakado, at saka si Idol Johan, si Idol Singkit, tsaka si Idol Jan Street. Mega love shoutout nga pala sa inyo. Ayan. Tapos, pangalawa naman, binalikan namin to. Kasama ko naman si Excel Ghost Trip, tsaka si Roel Ghost TV. Yan. Dito ako nakaano ng tikbalang. Pero, humihina yung aking ano. Yan. Tabi-tabi po ah. Hindi po kami nanggagambala sa inyo. Nais lang po namin mag-vlog kung sino man po nandito. Magba-vlog lang po kami. Hindi po kami mananakit. At huwag po kayo mananakit sa amin. Yan. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo mga friend. Akala ang daming puno dito mga friend. Yan. Ito yung Ikot muna tayo mga friend. Ikutin muna natin to. Ganun kalawak. Pasensya na kayo friend sa flashlight ko. Kasi hindi naman siya gaano talagang. Ayan. Itong bahay na to. Ikot tayo. Ang laki ng puno. Maraming puno dito. Dito kasi ako naka-experience mga friend ng tikbalang. Ayan mga friend, yung tikbalang na yun ang nakita ko sa camera ko. Kaya kayo na ang humusga. Wag po kayo mananakit ha, kung nandyan po kayo. Nagba-vlog lang po kami. Bumalik lang po ako para mag-vlog. Tabi-tabi po. Umiinit ang aking sobrang flashlight, friend. Kasi dati, binlog namin to, friend. Buo pa yung bahay. Ngayon kasi sira na. Kaya,